In this video ay i-reveal ko kung ano yung laman ng bag ko na dinadala ko palagi sa mga shoot. Pero magfo-focus lang muna tayo sa mga lens. I-explain ko din dito yung gamit nila at kung paano sila gamitin. At ang vlog nito ay hatid sa inyo ng Raymer Studio. Bago ko pakita yung laman loob ng bag, pakita ko muna yung mga nasa labas ng bag. So, first is yung tripod. So, tripod ko is Benro S4. Luma na siya. Actually, sira na halos to eh kasi umuuga-uga na na ganito. Kahit igpitan ko yung tornilyo, hindi na siya humihigpit. Pero so far naman, useful pa rin naman siya. At meron siyang quick release plate. Benro quick release plate. Explain ko kung ano itong quick release plate na to mamaya sa mga hindi nakakaalam. And syempre, meron din tayong gimbal. And this is Zhiyun Crane 4. And meron din akong quick release plate, kagaya nung quick release plate na nandito. Dalawang quick release plate, pareho sila, para pag hahawak ko yung camera dito sa gimbal, isang tanggal lang, isang lipat ulit dito, nakakabit na kagad yung camera ko. Dahil yun dun sa quick release plate na nandito. O, yun. So, gimbal at saka tripod. So, punta tayo ngayon sa nasa loob ng bag. Siyempre, ano yun?
Kendall Jenner. Kendall Jenner.
Ano yun? <laughs> Pwede kayo magsalita. Wala problema. Yung mga tao na nasa paligid, sa back. O, itutok-tutok nyo. Lahat sila nanonood. Hindi ko, pwede naman silang hindi manood, pero tutok na tutok sila. Pakita mo nga, Kuya Daps. Paikutin mo yung camera. Pakita mo yung mga nasa room.
Kaya kami nanonood para hindi na kami manood sa YouTube.
O, yan. O, ayan sila. Ayan. O, ayan, kilala niya yan. Sikat na videographer yan from Los Baños. Si Sir Erwin. O, ayan, pakita niyo lang yan.
Para hindi na kami manood sa YouTube, dito na kami manonood.
Aloy! Aloy, kaway-kaway daw.
O, yan yung editor natin, si Ma'am Carol. So far kasi, wala pa yung details, wala pa kaming ma-shoot. So dahil habang wala pa kaming ginagawa, ito muna, mag-ano muna. Tignan niyo yung gulo-gulo ng bag ko. So, ayun. Eto ngayon, sa camera muna tayo. Isa lang naman ang camera ko, A7 III. So alam niyo na naman siguro, A7 III. At tignan niyo yung nasa ilalim niya. Ito yung sa plate. Ito yung plate ng quick release plate. So, pakita mo, zoom in.
Patingin daw ng plate, patingin.
Ito yung plate. Yan.
May kulangot pa sa ilalim, ha?
May kulangot ako? Ah, hindi. Kulangot. Speaking of kulangot, ito ay blue tack. So, blue tack. As in B. B. Na-check ko na siya sa Google dati. Glue tack din ang tawag ko sa kanya. Pero blue tack talaga siya. Ayun. So, ayan. Para siyang kulangot. So, ginagamit siya para patayuin yung singsing. Bawa, didikit ko lang dyan, patatayuin yung singsing. O kaya, ikakabit ko sa lens para malagyan ng pang-flare. So, ayun lang. So, ito, balik tayo sa plate. So, ito yung plate natin. Isang, pag ililipat ko sa tripod, Pag narinig na ganun, okay na yon, nakakabit na kagad yung camera ko. And paglilipat ko naman sa gimbal, isang ganun lang, nakakabit na kagad siya. Tapos nalaglag, no? Wow! Joke lang.
Ah! Paano yun, sir? Paano yun, sir?
Ayun.
Gindan Gina.
Tapos hindi pala siya nahigpit, no? Nalaglag, no? So, ayun. Para mabilis lumipat kapag papunta ka ng gimbal galing sa tripod. So, yun yung camera natin.
Sir, dumating na daw yung food, sir.
Sige, kakain muna tayo. Okay, pause muna tayo. Kakain tayo.
Dumating yung food.
<laughs> O, nasa yung food?
Nasa yung food, tol?
Ay, may food nga nga. Di pa tayo kumakain eh. Okay, patayin ko muna yung ano. Ay, ba't ko pinatay itong ilaw? Yung electric fan papatayin ko kasi ang lakas ng hangin. So, ayun. So far, ito pa lang. Ngayon punta tayo sa lens. So, first lens na papakilala ko sa inyo, itong Sony 90mm macro. Ito yung pinakagamit na gamit na lens na lagi ko talagang ginagamit. Pagdating pa lang sa shoot, ito na kaagad ang una kong gagamitin. This is macro. Ginagamit ko pag shoot ng ring, ng mga details, yung aras, Bible, lahat na halos, lahat ng details, dito talaga dadaan sa 90mm ko. Maliban na lang kung flat lay yung kukunan ko. Kasi pag flat lay, kailangan medyo wider na yung lens ko. So, lahat all the way from details, ito na yung gagamitin ko. And ginagamit ko rin siya sa mga establishing, sa candids, yung mga reaction, and pag ako yung main cam, ito na rin yung pangtutok ko sa homily ni Father at saka yung vows. At syempre, mga reaction din sa simbahan. At the same time, macro na rin siya. And macro, as in yung mga maliliit na item makukunan ko. Because macro nga, yun, ganun lang. So, second lens na pakikilala ko sa inyo ay ang 35mm ko. Ito, ginagamit ko pang beauty shots. Tanggalin ko muna to. Bawal to makita.
SLR Magic.
Uy, ano yun?
Bawal yung makita sa sunod na ano.
Turo mo, turo mo.
Sa sunod na ano yun. So, ito yun.
Ah, ano yan, ano yan, ano yan, yung
SLR. Hindi naman, ano lang to. Filter lang, filter.
filter, oh, filter.
Okay.
Na flip.
Oo. Ito ang SLR Magic 35mm 1.2. Usually pagka mga beauty shots, pogi shots, dapat mas wider yung aperture or mas maliit yung number. Like ito 1.2. So 1.2 mas blurred yung background. Yun. At may natawag. Sagutin natin, live kasama dito.
Tatanungin kita, ano, idol. Sige, mamaya.
Lalamove, sir.
Nandito na ako sa labas. <laughs>
Let's go!
So, ayun. Nasaan na ba ako? Sorry ah.
Idol, ano, tatanong lang ako.
Sige, tanong, go.
Ano, bakit mas pinili mo yung 35 imbis na 50 na pang-beauty?
Speaking of 50, meron din akong 50 na pang beauty shots. Pero mas pinili ko yung 35 kasi mas wider ako. Kasi pagka naka 50 ako, medyo masyadong malapit. Sa akin lang naman yun ah. Although meron pa akong ipapakilalang isang lens na mas malapit pa sa 50. Para sa akin kasi, yung pag medyo wider na pang pogi shots, kagaya ng 35, kahit konting movement lang ng gimbal ko, malaki na yung impact. So pag nag-shoot ako ng orbit, pag nag-orbit ako sa subject ko, mas mabilis ako, mas kita ko na kagad yung movement, tsaka mas smooth siya. Hindi kagaya nung pag medyo tight, medyo mahirap. Pero nadadaan naman sa practice yun. Yun lang naman sa akin lang naman. Pero kanya-kanya rin naman syempre tayo ng perspective sa pag-shoot ng pogi shots and beauty shots. So, and ang purpose talaga nito ng 35mm ko is pang pogi shots, beauty shots lang. Minsan ko lang siyang gamitin pang establishing or hindi ko, halos hindi na. And sa post-snap, ginagamit ko to sa post-snap. Yun lang talaga yung halos tatlong pinaggagamitan ko, tatlong shots na pinaggagamitan ko. Gamitin ko man siya sa iba, bihira lang. Yun. And then, next, ito na yung, ito yung pinaka medyo for me, hindi lang 35 yung pang beauty shots ko. Meron din akong, tanggalin muna natin to. Baka maraming maging tanong kapag kasama to eh. So, eto naman ang 85mm 1.4.
Tapos yung na 85. Kasi,
So, ginagamit ko rin siya na pang beauty shots, pogi shots, at syempre, minsan din pang post-snap. So, kagaya ng sinabi ko kanina, kadalasan na ginagamit natin sa mga pogi shots, beauty shots ay yung mga wider aperture na kagaya nito, 1.4. So, pakita ko lang yung mga sample ng shots, mga ganito yung mga shots na pwedeng makunan gamit tong 85. So, kung nakikita nyo sa screen, ayun. Wala pa rin yung details, no? So, bahala kayo. Magbablog ako na magbablog hanggat walang details. Hanggang sa makarating tayo ng reception. Hanggang dumating na? <laughs> Ano ba to? Nakalock. Yun.
Idol, kailan ka nag-umpisa mag-vlog?
2021 siguro.
Pagkatapos ng ano, nung pandemic kasi iniisip mo,
Pandemic. Patapos ng pandemic. Medyo to.
gawa ng ano, iniisip mo, sayang din naman, wala kang magawa.
Oo. Yo, totoo yan. So, yun.
Iniisip ko na rin na Kaso parang puro plano lang. Hindi mo yung
So itong 85, ginagamit ko siya, mas madalas ko siyang gamit, naka-tripod. Also ginagamit ko rin siya na naka-gimbal. Pero majority ng paggamit ko nito, naka-tripod lang ako. Or minsan din nag-handheld ako gamit to. So yun nga, kagaya nakikita niyo yung mga shots na pinakita ko, puro tripod shots yun. So ayun, meron tayong dalawang review ulit natin. Meron tayong dalawang Pogi shots, 35 at saka yung 85. Meron din akong 50, kaso hindi ko dala at saka bihira ko din naman gamitin. Para sa akin, medyo overkill na yon. Ang dami naman masyadong pang portrait lens, eh, hindi ko rin naman magagamit lahat. So, minsan nga sa shoot, eto lang gamit ko. Minsan hindi ko na nagagamit yung 85. Or depende sa mood, depende kung ano yung sa tingin ko ay magandang gawin. Ako na yung nagde-decide nun. So, ayun. Meron na tayong tatlong lens na naipakilala. And ito sa pang-apat na lens. Yan. Ito naman, ang Sigma 16 to 28. Ito yung pinaka-wide lens na meron ako. So, ang pinaka-wide niya, 16 mm, pero pwede siyang mag-zoom hanggang 28. Ang kagandahan sa kanya, kahit mag-zoom in, zoom out ako, walang humahaba na sa lens niya. So, magandang gamitin to for the video kasi kahit mag-zoom in, zoom out ako, hindi magbabago yung balance. Although, parang may sa loob, may internal, may parang may nag-zoom in, zoom out din siya sa loob. Meron nga ba? Wala. Sa Tamron ata. Ah, meron, konti lang.
Sa likod, sa likod.
Oo, konti lang. Ayun, sa likod nga. Sa likod siya, ano, umuurong. Hindi siya sa labas. So, pag nag-zoom in, zoom out ako, may nagpupush at saka nagpupull dun sa loob ng lens. Pero hindi masyadong apektado yung timbang ng gimbal niyo doon. So, yun. Okay, ang gamit ko naman, ginagamit ko naman siya pang establishing, yung mga wide establishing sa preps. Itong mga nakikita nyo, wide establishing sa simbahan. Ginagamit ko rin yan pang long glide sa gitna ng aisle. Tapos, itong mga nakikita nyo, mga shots na to, puro, ginagamit ko siya, purong gimbal talaga. Bihira ko siyang gamitin sa tripod o minsan hindi ko na siya ginagamit nang gamit ko ay tripod. Lagi siyang gimbal at handheld. Sa handheld, marami din akong pinagagamitang handheld gaya ng pag-shoot ng mga abay, kagaya nitong mga clip na nakikita nyo ngayon, handheld yan gamit ang 16 to 28 mm. Ayun. So, pag tripod, minsan lang pero parang hindi. Hindi ko na siya ginagamit kapag tripod yung gamit ko.
Ewan ko, parang mas gusto ko kasi kapag magsushoot ako ng wide, mas gagamitin ko yung 90mm at lalayo ako ng malayong malayo para makakuha ng wide gamit yung 90mm kaysa dun sa malapit ako gamit yung 16mm. For me, parang mas maganda yung malayong malayo ako. Tapos, nagagawa ko pang mag-foreground ng mga paligid habang nasa malayo ako gamit yung 90. Kaya hindi ko ginagamit masyadong establishing to na naka-tripod. Gamit ko to pang establishing using gimbal. Yon. So yun, naka-apat na lens na tayo. Dami no, mukhang magastos yung papasukin nyo kung gusto nyo pumasok dito sa ganito. Ilan ba? Apat na. Meron pa akong isa. Eto naman, lahat ng to, lahat ng lens na yan, wala na yan. <laughs> Kaya yang gawin ng iisang lens na to.
24, 24 to 7.
Pero hindi naman technical. Technically hindi. Sabihin na natin, lahat, abot niya lahat.
Abot niya lahat.
Kagaya ng wide siya, pero ang wide niya hanggang 28. So tanggalin ko na lang to. Sige, lagay ko pala yung hood. Yan. So wide niyang 28, kaya kong i-zoom siya sa 75. So 28 to 75. So ang lens na to ay ang Tamron 28 to 75. So imagine wala ako nito lahat. Kaya pa rin naman mag-shoot ng wedding gamit ang isang lens kung meron ako nito. Pero syempre medyo mahabang explanation kasi.
Sa bokeh.
Oo, may habang explanation. For example, kukuha ako ng, di ba, sabi ko nga, yung 90 pang details. Kukuha ako ng details gamit to. Kaya rin naman niya, kaya lang, not macro as like this. Siyempre, pag singsing, medyo hindi na ganun ka lapit ang shots. So, kailangan ko pa rin ng macro. Kung magbo-beauty shots, gamitin ko to beauty shots, pwede kasi siya ay 2.8. Medyo wide aperture na rin. Pero not as much as good nitong 1.2 na aperture at itong 1.4 na aperture kasi 2.8 lang siya. Pero pwede pa rin. Pwede mo rin gamitin pang beauty shots to. And pwede mo rin siyang pang glide na wide, not as wide nitong 16 kasi ang pinaka-wide niya ay yung 28 lang. Pero pwede pa rin. Pwede ka rin mag-glide gamit yung 28mm dito. Kumbaga parang kaya rin naman niyang gawin yung mga nagagawa ng lens na to. Pero may kulang. Kaya so pwede kong sabihin na wala naman talagang all-in-one lens. Talagang may kanya-kanya talaga siyang gamit. So saan ko ba ito ginagamit? Mas gamit na gamit ko to sa reception. Kasi pagdating ng reception, pagkatapos ng first dance, eto na lang gagamitin ko, wala nang palit-palit. Zoom in na lang ako or zoom out ako, yun lang yung gagawin ko.
And hindi ko na kailangan to. Tatago ko na itong mga lens na to. Ito na lang 28 to 75 yung gamit ko. And sa preps, ginagamit ko rin to minsan kapag ka masayahan yung mga video. Shoot ko yung mga abay, zoom in, zoom out. Pag gusto ko yung medyo parang old school style. Zoom out, zoom in, zoom out. Habang nagsushoot. Kagaya ng mga clip na nakikita nito, nagzo-zoom in, nagzo-zoom out. Ayun, mga ganon. So, yun lang yung lens na ginamit ko. So far, 5. Pero 6 yung lens ko. Hindi ko lang dala yung isa. Tsaka hindi ko na rin naman siya kailangan. Oh. So, ayun. Lens pa lang yan. Marami pang laman. Mayroon pang mga laman yung bag ko. Gusto ko ipakita sa inyo to. Pero magsushoot na kami. So, okay lang for now. Lens lang yung muna na ipakilala ko. Pero magsushoot na muna ako. Mabilis lang.
Labas na natin.
Tara na, tara na. Sushoot na ako ng ano.